Oh, ayun, ayun ang dalawang opiser tumawid sa may punong kahoy, maihi na yata. Ay, akala ko may huhulihin, maihi lang yata. Oy, doon naman sila tumambay sa may ilalim ng punong kahoy na yan. Doon sila marami. Diyan sa may Center Island ay isa lang, parang motor lang ay iniwan nila. Motor lang yung nakatambay diyan. Wala na, doon na sila lahat sa may ilalim ng punong kahoy. Bakit? Anong nangyari? Iniwan nila yung motor. Siguro dala nila yung lisensya. Kaya hindi makaalis-alis si bro, si brother, dahil nasa kanila siguro ang kanyang lisensya. Kasi kung wala yan, panigurado, aalis na yan. Ayon ang dalawang opiser, tumakbo, babalik ulit sa may Center Island. Siguro kumuha ng panikit. Yan. Wala pa. Mag-shoot muna tayo ng isa at aalis na tayo. Ito guys, oh, nagtitiyaga na lang yung mga motor, oh. Yung mga nakakaalam, kahit may harang. Yung mga hindi nakakaalam, ayon, hindi nagtiyaga. Ayon, sumagad pa kaliwa, sumagad pa kaliwa. Hindi napansin nakatalikod yung officer. Yung officer na MMDA nakatalikod, wala. Safety. Ay, maganda yung oras na pag-alis niya sa kanilang bahay. Lucky hour niya. Kaya hindi siya nahuli. Okay. Parang wala na akong nakikitang MMDA. Doon na bumalik sa Center Island, yung dalawa lang. Ay, baka mag-time out na sila. Ayan, mga bandang 4 o'clock, time out na. Yun lang, yung tinitikitan lang.